Guys, good morning, good afternoon. Welcome to my channel, Hailey's Channel, guys. Ang ibibideo natin for today ay ang aking uh, cherry blossom na itatapon. Itatapon na natin, guys. So, kaya ang ginagawa ko ay tinataga-taga ko kanina pa. So, ayan. Nakalimutan ko kasing ano, i-video. So, ito, i-video ko na ngayon. Ayan. Mm, cherry blossom. Ayan. Ito guys, so actually, malapit nang matapos. <laughs> So, ngayon ko lang i-video. So guys, ito samahan niyo akong mag pira-pirasuhin guys, kasi hindi po pwedeng itapon na ganyang kalaki sa backdoor namin kasi syempre hindi naman ano. So ayan, umpisa na natin. Gunting. Tapos na kasi yung Chinese New Year, so ito, itatapon na natin. Ito lang yung mahirap kasi tapos na yung Chinese New Year, kawawa naman ako magtatapon ng mga flowers. So actually, mayroon pa akong ito. Bali, nakuha ko na lahat ng mga yung mga red packet. So ang laman na ito guys ay twenty. Yan. Tinatanggal ko. Ito. Lahat yan. Yan. Meron pa dito. Hmm.
Tignan nyo guys, oh, napakaganda dyan sa baba. Hmm? Yan. Hmm. Dahan-dahan ko lang po to kasi baka mabasag ko yung fingerlings. Oh my God. Oh my God. Sobrang makunat yung kahoy. Ano, ano ba ito? Hmm. Almost. Almost done. Malapit kasi dito sa may ano kaya dahan-dahan. Actually guys, meron pa akong flowers dun sa table. Tatapon ko rin yun. Pira-pirasuhin ko rin yun. O F W life. Oh my God. Mm. Okay. Oh my God. Guntingin ko na lang. So, ito. Oh my God. Ito lang pala guys. Oh. <laughs> Grabe. So, this is it. Ito oh. Grabe no.
Ayan. So, okay na yan. Ang ayusin naman natin guys ay yung mga tinaga-taga natin. Ayan. So, ito, pira-pirasuhin pa natin ito. Ayan. Bago natin itali. Hmm. Ayan. So, ito na. Bali, pira-pirasuhin pa natin to bago natin itali. Ayan. Where's my scissor? Oh my God. Sakit. Tuhod. Ito na, tatalian na natin. Bago natin ito. Pero syempre, hindi ito natin masyadong mahaba ito. Diba yan? Tignan niyo. Ganito ang magtapon dito sa abroad. Ay, mahirap. Ayusin pa. So, almost done. Talaga ito. Ang konti. Kasi meron. Ginagamit ko lang ay pang pang kitchen. Pang kitchen natin. Up. Ayan, okay na to. Abroad. Okay. Wala pang one thousand na guys. Wala, grabe. So, ito. Tatalian na natin. Hmm? Maliit din to. Oh my God. Hindi ko na.
Ayusin natin. Tatanggal yung mga sukal dito sa bahay. Pero sa bahay namin ito, papagawa. Balik. Pagdaan sa ng bahay. Papagawa after. Tapos ito. Balik. Balik na naman. Parang kasi guys, sira dito sa bahay. Ayan. Tapos na naman babaguhin. Ayan. Medyo lumiit. Ay, grabe. Ang kabila naman yun. Kabila naman. Marunong magsabi. Oh. Guys, oh, ito. Ito. Tapos ay malaking puno. Hmm.
Ayan ang susunod naman natin ay. Kikita niyo. Hmm? Nasa table. Yan. Pero guys, bago natin ano, tapon, walisin muna natin to. Yan. Hmm. Diba? Walis-walis muna. So, ayan. Walisin muna natin ang ating kalat. Ang ganda magwalis talaga yung bulaklak yung mga walis. Grabe. Walis. Ito yung kalat ng binigay ng bulaklak ng cherry blossom. So, ayan. Hmm. Pero of course, nawalis ko na yung iba na sa plastic na siya. Yan, may tubig. Ang dami. Paano ko kaya bubuhatin to at itatapon yung tubig? O, ayan yung mga flowers, guys. Oh. Sobrang dami ng trabaho. Oh. Ganda, no? So, ito na guys. Tatapon na natin. Pero ba? Dito ko isusuko para hindi naman halata. Saka hindi magdudumi ito sa dito. Hmm. Grabe. Social. Malakas ng suot ng malaki. So, ayan. Okay. Ayan guys. So, this is it. Ayan. Tatapon ko na.
Yung mga natitirang mga kalat-kalat, walisin natin.
Hey guys, ito na yung ano, nilinis ko. So malinis na. Kaya guys, naglalagay kami ng mga crownut na ganyan. Linoleum. Kasi yung mga aso kong ito. Ayan. Minsan-minsan kasi umiihi sila. Kaya linagyan namin ng ganito. Pero of course, ayan, problema ko kung paano ko ano yung tubig pag tubok. Pero bibili ako ng hose. Mamaya pupunta ako sa baba. Ayan, malinis na. Hindi na yung makalat. Okay guys, thank you for watching. Ang part two naman, yung susunod natin ay yung nasa table. Wow, ang ganda, di ba guys? Sobrang makalat lang. Thank you guys for watching. Love you all and don't forget to like and subscribe below para po mapanood yung lahat ng mga videos kong magaganda at saka mga linuluto kong masasarap. Simple pero masasarap. Yan, orchids namin. Hindi pwedeng itapon yan. <laughs> Thank you guys. Love you all.